Good day, mga ka-whitey friends. Kamusta po kayo? Ayan, this is Louisa Clanada. Kamusta, kamusta? Ayan, for today's video. Ayan, medyo busy ako ngayon kaya pa, baka hindi ako makapag-live. Siyempre, kasama ko yung aking best friend. <laughs> At shout out, nandito kami <laughs> sa banyo. Kasi, kaya nandito ako. Nag-start ako mag-tidy up ng mga, ano, mga rubbish bin. Siyempre, pag nag-grab, naghanap ka ng rubbish bin, nasa toilet ka. At pag nasa toilet ka, meron ding nakasunod sa'yo. Ayun, oh. Oh. B, anong ginagawa mo dyan, B? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Di ka pa naghihilamos. Anong ginagawa mo dyan? Ha? What are you looking? Are you looking for your best friend? Uy, maghilamos ka na, Dudong, oy. Yung mata mo? Dong! Sus Mariones. Hmm. Ganyan kami, hindi pa kami nakalinis. Kasi sunod siya na ng sunod. Siyempre, nandito ako sa banyo kasi tingnan mo, oh. Magta-tidy up to yan. Yan yung buhay ng isang katulong, oh. Oh. Dito ako sa banyo. Kung saan ako magpunta, sunod pa rin siya ng sunod. Ayan, oh. Grabe na to, Dong, oy. Come here. Dong. I said, what are you doing? Are you trying to find your best friend? You don't have any best friend inside because that area is clean. Ayan. Siguro naghahanap siya ng best friend niya. Alam niya na kung anong best friend ng pusa. Di ba? Hey, my friend. My B F F, handsome boy. Grabe na to, handsome boy. Ayan, ayan siya, oh. Hindi niya ako tatantanan yan. Dito lang siya. Hmm. Hindi ka mag-tidy up tayo. Wala, wala mangyayari sa life natin. Hmm. Dito tayo. <laughs> O, di ba? Ang sarap. <laughs> Ang sarap ng buhay ko. Ako'y nangungontrata ng dumi na sa kubeta. Ayun, shout out po sa lahat ng mga magigiting na O F W dyan, all over the world. Ayan, saludo. Saludong saludo po ako sa inyo. Hmm. Kasi, hindi madali ang maging isang O F W, mga kaibigan. So, siguro kung minsan may mga pangyayari din na nagagawa yung isang O F W na sabi nga is labag daw sa kalooban ng kapwa. Pero, doon sa part na yun, hindi ko naman sila kinu-question. Diba? Pero I'm talking about the, the ibang kami. Ah, Kami be? Ayaw niya. Pero I'm talking sa ibang side ng kanyang kanilang mga ginagawa, sakripisyo sa pamilya, sa sarili. Napakahirap po. Hindi po madali maging isang O F W. Promise. Napakahirap. Isang milyon na pagtitiis. Pero hindi lang isang milyon. Maraming pagtitiis ang gagawin ng isang O F W. Kaya, very saludo ako sa kanila. Ayaw muna tayo kasi ang lamig. Kaya nahubad yung pantalon ko. Taas muna natin. Yan. Tapos, ayun. Diba? Sabi ko nga, isang malaking sakripisyo ang maging isang O F W. <laughs> Kasi, sakripisyo sa sarili, sakripisyo sa pamilya, sakripisyo sa lahat. Ganon. So, yung mga nagko-condemn dyan about sa O F W, wag naman yung mga bad side lang ng mga uh, kapwa natin ang tingnan natin. Tingnan din natin yung mga good side. Yung contribution na nagagawa ng isang bilang isang O F W sa bansa natin. Di ba? <coughs> Excuse me po. Ayun. Kaya kumisan, sabi nga, dumadaan yung, yung mga problema na napapasok, na sasangkot sila. Pero dun sa mga dahilan na yun, may kanya-kanyang rason, di ba? Kuminsan naalis siya ng Pilipinas, matino, pero pagbalik ng Pilipinas, hindi na alam. Hindi na nila alam kung sila pa ba yun or kung papaanong nangyari yung mga tinahak nilang naging suliranin bilang isang O F W. Pero suma total po, sarado natin. Pero suma total po, napakahirap pong maging isang O F W. Danas na danas ko na po yun. At relate na relate po ako dun sa mga may mga katulad ko ng mga, mga pinagdaanan. Ayan. Kung minsan makikita nyo lang silang na napakaganda nila sa picture. Ganon. Pero deep inside, marami po yung pinagdadaanan. Dito, ilagay ko kayo dito, ha? Kasi, ang gagawin naman natin ngayon, habang nagkukwentuhan tayo, magkukolek ako ng wiwi at saka pupo ng aking mga alaga. Ayun. Siyempre, parte pa rin. Parte pa rin ito ng pagiging O F W ko. Kaya, kahit anong sabihin niyo po, Or kahit anong sabihin ng kahit anong sabihin ng mga tao sa isang O F W. Sa pansariling ko opinion po, napaka, napakahirap po maging isang O F W at saludong saludo po ako sa ating mga O F W kasi hindi po mabibili ng pera yung ano, hindi mabibili ng pera yung sakripisyong nagagawa nila sa sarili nila. Kaya, doon sa mga nagko-question na naging O F W lang yan, nagulo ang buhay niya. Ayan. Siguro may mga dahilan din yun. Pero huwag natin questionin. Kasi, kayo man ang lumagay sa sitwasyon nila, hindi rin nyo mapipigilan o maiiwasan kung ano man pagsubok dumating sa kanila. Ayan. So, sa mga nagmamalinis dyan, o sa mga nagmamata, nangungwestiyon, nagko-condemn sa bilang isang O F W. Oy, kayo man po ang lumagay sa sitwasyon ng isang O F W. Napakahirap po. Mas masarap pa ang buhay ng nasa Pilipinas eh. Alam niyo yun? Napakasarap ng buhay yung nasa Pilipinas. Sila tumatanggap lang ng pera. O nagmamarites lang sa daan, sa kanto. Samantalang yung isang O F W, nalilipasan ng gutom mostly. Kasi may among sinusunod dyan eh. Hindi basta-basta ang, ang tiis na ginagawa. Kasi may mga quota. Sa trabaho, kailangan mong matapos bago dumating ang boss mo. Sa tulad ko, buti na lang, ako sinuwerte ko ng mga, hindi naman totally swerteng-swerte. Kaya lang, siguro, kung bibilangin mo sa daliri, napakaswerte ko na rin kasi hindi sila questionable mga amo. Petex-petex lang, sabi nga sa salitang kanto. Petex-petex lang. Kaya, dun sa mga, dun sa mga nagmamalinis dyan, dahil O F W lang kami, oy, mahiya-hiya kayo.
Hindi nyo dinadanas yung dinadanas namin, kaya manahimik kayo. <laughs> Okay? Kaya ayun lang. Uh, napagawa tuloy ako ng video kasi may narinig ako na sabi, nag-O F W lang yan, parang nag-iba na. Hindi po. Kuminsan kasi, bilang isang O F W, minsan nagpipretend na lang kami na masaya. Nagpipretend na lang yung iba na sobrang wala lang. Walang pinagdadaanan. Pero marami po, kanya-kanya pong, uh, tawag dito, suliranin na pinagdadaanan. Pero in a different way kung paano isosolve, ika nga. Kaya nalulungkot ako dun sa mga, dun sa mga katulad ko na O F W na hindi po nakakasurvive dun sa mga problemang dumarating sa kanila. Ganun po. Kaya wag nating maliitin yung isang O F W at wag po nating silang questionin kasi nagmamalinis tayo. Wag po. Kanya-kanya po tayo ng ano, ah, kwento ng buhay. Sabi nga, hindi lahat ng O F W nagsasucess. Sinuswerte. Meron din pong mga minamalas, sabi nga ganun. Pero meron din sinuswerte. Ikaw bilang O F W, kung sinwerte ka, congratulations sa'yo. Pero kung ikaw minalas ka, mag-try ka na lang uli. So anyway, ito po si LOUISA CLANADA bilang isang O F W. Eh, nakikisimpatya po ako doon sa mga taong uh, hindi po nakatawid sa kanilang mga trabaho, sa kanilang sitwasyon. So, sa sinamang palad, uuwi po silang mga nakakahon. Pero sabi nga, lahat ng mga mga pangyayari, merong mga dahilan uh, nilaan yung Panginoon sa atin. Kaya, si God nang bahalang mag-guide sa atin. So, I think that's all for now. Have a good day, everyone. At lagi po tayo mag-iingat. Mag-iingat po tayo kasi meron pa pong pamilyang nag-aantay sa atin sa Pilipinas. So, kahit anuman pagsubok ang dumating sa atin, kaya natin yan. Okay? Love you po. God bless.